Good morning, good morning, good afternoon. Kamusta sa lahat? Good morning po sa lahat. Good afternoon, good morning. Naimbag nga rabii, naimbag nga aldawen, pangaldawen. Kamusta po sa lahat? Kagigising-gising lang natin. At medyo maganda yung gising natin dahil nakatulog tayo ng maayos. Ganda ng araw ngayon ah. A bit cloudy but hindi siya rainy day. Uh, all goods. Anong oras na? eight na po. eight nineteen in the morning. Wow. Sunday na naman. Ang bilis ng araw. Bukas Monday na naman. At isang araw, day off na naman natin. Wednesday. Makakagala na naman tayo. Kamusta, kamusta kayo sa lahat? Shoutout natin sila. Mamaya shoutout ko kayo. Ilang araw din ako hindi nakapag-shoutout. Kamusta sa lahat? Nandun si ano, si Brown Lady, siya nagluluto. Nagluto siya ng sinigang. Magluluto sana siya ng tom yum. Kaso kulang yung rekado, kaya na-change siya. Naging sinigang. Sinigang na hipon. Oh. Kunin ko lang yung lemon ko. Magle-lemon ako. Shoutout natin at sagutin natin yung mga ibang tanong ng mga ating kababayan. At sa papunta rito, yung nag-comment, welcome to Poland, sir. All goods. Ayos. Ayos din. Palumpalo. Yun. Ah, sarap ng weather. All goods. Ayos. Tara. Lemon tayo. Lemon, lemon. Ayan, oh. Lemon. Usok-usok pa yan, oh. Shout out natin yung mga dapat i-shout out. Ilang araw din ako hindi nakapag-shout out kasi. Shout out natin sila. Ayan. Si June Edam. Ayan. Garnel. Garlan. Garlan. Si June Edam. Shout out sa'yo. Salamat sa pagtambay. Shout out kay Nick Labos. Thank you sa comment. At kay Junior Somon. Shout out sa'yo. Shout out Lakay, sabi niya. Shout out kay Norman. Ayan. Shout out sa'yo. All good sa'yo. Kay Nick Labos, number one. Salamat sa pagtambay. Ayan. May nagtanong dito. Ilang araw na tong tanong na to. Ayan. Ang tanong niya kung may rice cooker bang nabibilan dito sa Poland. Meron naman po sa mga grocery, sa market, ganun. At saan pa ba? Meron sa mga maliliit na grocery. Makikita nyo lang siya. Depende nga lang yun sa brand. Kung magkano yung brand. Kung magkano yung rice cooker. Yun. Depende sa brand ng rice cooker. <clears throat> Merong tag thirty-five, merong tag sixty, merong tag forty. Depende po. Karamihan naman ng rice cooker na brand dito, puro European. Anyway, yun. At may nagtanong din yun. Shout out nga pala sa nagtanong na yun. All good sa'yo. Welcome sa Poland.
May nagtanong dito kung may nabibili ba ng toyo dito. Meron naman pong nabibilan dito ng mga toyo. Pero pag sa mga grocery, siguro mga dalawang ganyan lang siya, isang dangkal or mahigit yan.
Ganyan lang siya kalaki.
Ah, ano yun, para lang siyang Magic Sabor na ganun yung singlaki niya, yung toyo niya. Pero depende sa'yo yun. Kung may toyo ka na, huwag ka na magtoyo. <laughs> Joke lang, joke lang. <laughs> Ayan. Meron naman pong mga nabibilan dito. Pero may mga grocery dito, yung malalaking grocery talaga. May nabibili siyang yung isang litro na na toyo. Yun po. Kaya hindi nyo na kailangan mag-worry. Kaya, ang dalhin nyo lang yung sa mga kabayan na pupunta rito. Ang dalhin nyo lang yung mga seasoning like Magic Sarap, yan, yung mga mga sinigang mix, yan. Mga ganun, mga common. Magdala rin kayo kung anong gusto nyong dalhin na katulad ng mga, mga boy bawang, kung gusto nyo magdala, wala nang problema.
Problema. All goods.
Tara, lemon tayo. Hmm. Dalawan ko naman kasi ng tubig yan. <sighs> Sarap. <sighs> All good. <sighs> Ayos, all goods. Ano talaga ng weather ngayon, no? May nag-message sa akin. Anyway, may nag-message sa akin. Matagal na yun. Hindi ko na maalala kung nasa na yung message yun. Basta dinilit ko na yata. Ayun. Ang tanong niya, sabi ni kabayan, ah, sir, <clears throat> di ba may visa ka pa nun? Bakit hindi mo tinry sumubok sa ibang part ng Europe? Bakit sa Poland lang? Diba? Ang ganda ng tanong, no? Napaisip din ako, no? Isa lang ang nasagot ko nun.
Bakit nga ba?
Nag-e-enjoy ako sa trabaho ko at okay naman ang Poland. Yun lang yung sabi nga nila, di ba?
Nasagot.
Kung marunong ka masatisfy sa trabaho mo at nag-e-enjoy ka sa trabaho mo, yung environment, mag-i-stay ka talaga. All goods. Basta, yun na yun. Nasa tao yun. Sarap pa. Sarap ng lamig, no? Yung tipong ganito lang yung weather. Pasok na tayo. Shout out sa inyo. All good sa inyo. Thank you sa pagtambay. Ako'y nilalamig-lamig na. Grabe yung mga nilaban namin kahapon. Ang dami naming nilaban kahapon. Diba? Oh, nilaban ni Rafi. Yung nilaban ko. Ayan, kung saan saan nakasampay, oh. All goods. Siyempre, meron pa dito. <laughs> Ayan, oh, ang dami niya, no? Oh. Diba? Kung saan saan yung mga pinagsasampay namin, eh. Ayos na kasi yung washing namin, eh. Tapos meron pang labahin dito, yun, oh. Basahan naman. Pero may naglalaba pa, si Jan. Ayan, naglalaba pa siya nun.
<sighs> Kaya kahapon, halos ang dami namin nilaban. Ito na yung sinigang. Sinigang gang ni partner ni Brown Lady. Uh, sinigang na hipon. All goods to. Palumpalo to. Meron pa yan, no? Ayan yung ano, yung sahog niya. Ah. Hi daw. Hello. Ah, hello. Good morning sa lahat. Good morning daw. Good morning. Tapos may tira pa kaming maha. Ayun, oh. All goods. Maha Blanca. Ah, may tira pa kahapon. Yan ang dessert panghimagas. Siyempre, kanin. At yung tirang dinuguan. Ah, all goods. May dinuguan pa na natitira. Sarap yan. Ulam mamaya. Daming ulam, daming pagkain. Kaya nagsisitabaan eh. Lalo na si Brown Lady, oh. Oh, ayan, oh. Oh. Ah, taba-ching-ching na siya. Paano, ang lakas kong kumain eh. Yan talaga. Yan lang ang, yan lang ang ano namin eh. Buhay, kain, all goods. <laughs> Ah. Siya ang tagaluto ngayon, siya ang assign. Ako sa susunod na araw. Ganun lang yun. Give and take lang yun. Ah. Kailangan, kailangan mo rin maging give and take, hindi lang take ng take. Pangit kasi yung ikaw lang yung take ng take eh. Kailangan mo rin naman give and take. Diba? All goods. All goods. Kaya sa mga buraot dyan, sa mga take ng take dyan, ay, <laughs> iba na yon. Pagiging buraot na yon. All goods. Ito all goods. Ito yung pina, pinapakatago-tago ko rito eh. <clears throat> Sa baul. Ay ko, ang bigat ah. <laughs> Yan. Uh, bigat sa kamay. Ang dami niya no. Ito yung gusto ko nang iuwi sa Pinas. Kaso hindi ko pa siya mauwi sa Pinas kasi nga matagal pa ang uwi ko sa Pilipinas. All goods oh. Oh. Yan yung Jordan. Si Jordan. Yan din si Jordan. May Piston. Ah, may Chicago Bulls. Ah, mga galing sa mga tropa. All goods, di ba? Sigurado, pag pinost ko to, may mga arbor. Bawal po ang arbor ngayon sa panahon ngayon. Bebenta ko po. Kaya, bawal po ang arbor. All goods. All goods to. Riders, Bone, Tupac. Uh, all goods. Uh, yeah, palong-palo yan. Manila with three star in the sun.
All goods. Uh, Manila, three star in the sun.
Dami ko na rin palang naipon na cup. Mga naipon ko yun dito. Yung iba inukay ko, yung iba binili ko sa online.
Ganun lang yan. Tiyaga-tiyaga lang sa pag-iipon. Hindi naman ako totally nangongolekta kasi ipapasa ko rin naman siya pagdating ng araw. Ayan. Pag-uwi ko ng Pilipinas. Siyempre, sa may mga interesado. Pero siyempre, ayan, bawal, bawal, bawal ang arbor. Yan. Yun lang naman yun eh. Ayan. Sa panahon ngayon, hindi mo na kailangan mang arbor. Kailangan bumili. Kung dati, pwede pang umarbor. Eh, bawal na. Business is business. All goods. Diba? Ganun lang yan. All goods. Huwag mamburaot. All goods. Go.